Hello mga guys. Aga nagtupi. Alas kwatro pa lang gising na. Naglilinis na dito sa itaas. Kasi ang dami assignment ng mga bata na hindi pumapasok. Pero at sangkatutak, ang dami assignment. Kaya maagang nagising kasi asikasuhin yung as mga assignment. Assignment ng mga bata kasi bukas papasok na. Laki ng tiyan ko. Kala mo buntis eh. Pa-print pa. Kasi laging inaano sa pinapasa eh, paano naman eh. Pa-print mo talaga. Kaya mahirap. Paano na lang kung naghihikaos ang buhay, walang pera, wala. Tapos hindi marunong din mag-drawing, hindi nga nga. Ay nako. Sa maaga ako nag-ano, tinanggal ko na yung mga sinampay. Maaga ako nagtupi. Antok pa yung lola niya. Ganun talaga ang nanay. Diyos ko. Madaling araw pa, gising na. Asikaso. Kaya kadalasan ng mga nanay, lusyang. Matan-, matanda na pati agad. Kasi pag nasa bahay lang. Totoo lang, pag nasa bahay lang yung mga, mga ina, ang daming trabaho. Tapos, pagdating ng ibang lalaki, ganun pa, wala kayong ginagawa. Oh, di ba? Kadalasan ganun talaga yung iba. Wala naman kayo trabaho dito. Ay, ano, di nila alam. Ang mga ina sa tahanan ng bahay, ang tindi ng mga trabaho, maghapon pa nga eh. Walang pahinga dito sa bahay, walang break time. Mabuti pang magtrabaho, may break time pa. <clears throat> Time sa hapon, may break time sa umaga. Kapahinga kahit fifteen minutes. Ah, isang oras tanghali, o di ba makatulog ka pa pag binilisan mo lang pagkain. Dito, naku, dito ko naranasan, dito na ako sa bahay, dami na ginagawa. Madaling araw, gising ka na, asikaso na, tapos Ayan, nagli habang nagluluto, naglilinis sa taas. Para mamaya, yung baba naman linisin. Tapos, tinanggal ko na nga to kasi tuyo na. Tinupi ko na rin tong mga sinampay ko. Kasi nilabahan ko nung linggo. Tapos yun. Mamaya, na ang iba natupi ko na. Ito na lang natira, mga damit ko tsaka sa kay Angel. Kala siguro nila, ah, nanay, kay lamos-lamos mo na lipstick, ah, pag maaga. Unahin mo na talaga ang mukha. Ah, matatanda tayo pag di unahin natin yung sarili. Minsan, nauna pa talaga kadalasan yung trabaho natin bago, bago ang sarili. Kasi, ah, sabihin naman na naliligo naman. Kaya minsan ako, di, pag di ko matik yung sarili ko, pagising, tututbrush ako agad tapos naglilinis sa mukha. Mukha lang muna. Hugas-hugas, ano ba to? Kasi tayong mga babae, alam mo na, daming gagawin kung alam lang nila, panting bagsak. <laughs> Ganun lang. Kaya mamaya, assignment naman gagawin sa dami katapos na ng trabaho kasi pag di mo gawin ang assignment, magnunot yan sa G C yung mga teacher na bakit hindi nagagawa yung mga assignment ng mga bata, ganun. Parang mapapahiya ka lang. Kahit naman gina-, nag-, ginagawa minsan di chine-check, sabihin wala assignment, hayaan mo na. Medyo parami-rami talaga to. Eh, para di mahulog. Kasi ang ano, damitan na sa baba. Yan lang po mga guys. Usapang nanay na naman tayo nito. Thank you sa panood. Thank you. Subscribe po. Salamat. Laki ng tiyan.